I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Katulad nga ng napagpasyahan ni Elise ay bumalik siya ng Maynila kasama sina Emma at LJ. Nang makarating sa mansyon ng mga magulang ay buong pusong winelcome ng mga ito si Emma na siyang ikinaluha ng dalaga. Sabik si Emma sa ina at ama, kaya naman hindi na ito tumanggi nang sabihin ni na Mrs. Elma at Mrs. JP na tawaging Mama at Papa. Ang mga inampon ng mag-asawang Dalgan ay Mama at Papa ang tawag sa kanila. Tanging si LJ lamang ang nahihiyang tumawag sa mga ito. Dito na kayo mananghalian, saad ni Mrs. Elma sa dalawa nang magpaalam ang mga ito na aalis muna at iiwan muna roon si Emma. Hindi na po, Mami, naghihintay rin po sa amin si Althea. Doon na po kami mag-lunch kasama ng iba pang mga friends namin. Sagot ni Elise sa ina at hinagkan ito sa pisngi. Tsaka pagkatapos baka tutuloy rin kami kina Ninang. Alam ko galit sila sa akin sa ginawa ko kay Cheryl. Kaya pupunta ako doon para magkaayos na kami ni Cheryl. Pagpapatuloy ni Elise. Hinawakan naman ni Elma ang pisngi ng anak tsaka niyakap ito. I'm so proud of you, anak. Ngayon marunong ka nang tumanggap ng pagkakamali mo at marunong ka na rin humingi ng tawad. Ani ni Elma tsaka bumaling ito kay LJ. Thank you. Walang tonong sabi ni Elma dahil alam ni Elma na isa sa malaking dahilan ang pagbabago ni Elise ay ang binata. Naunawaan naman iyon ng binata kaya sumagot ito ng ngiti sa babaeng kinikilala niyang ina, ang babaeng nagparamdam sa kanya ng pagmamahal ng isang ina. Mahal na mahal ni LJ ang pamilya Dalgan dahil ang mga ito lamang ang natitirang pamilya niya. Nakikita ni LJ na kinakabahan si Elise, kaya naman hinawakan niya ang kaliwang kamay nito na nakapatong lamang sa hita ng dalaga. Kaya naman napabaling dito si Elise. Kinakabahan ako. Never ko pang nakita si Ninang Cheryl magalit sa akin. Never pa niya ako napagalitan kaya sobra akong kinakabahan. Ani ni Elise sa malungkot na tono. Kasalukuyan na silang nasa loob ng sasakyan at bumabiyahe na papunta sa mansyon ng mga Santiban. Hininto muna ni LJ ang sasakyan sa gilid ng kalsada pagkatapos ay inalis nito ang nakaharang na seatbelt. Halika nga dito. Malambing na sabi ng binata at mahinang hinila ang kamay ng dalaga upang yakapin ito. I'm always here for you, sweetheart. Lakasan mo ang loob mo, magiging maayos rin ang lahat.
Ani ni LJ at hinagkan sa labi ang dalaga para namang hinaplos ang kalooban ni Elise dahil sa pinaparamdam sa kanya ng binata, kaya ang kaninang takot niya ay tuluyang napawi. Samantala sa kabilang dako naman ay kalalabas lamang ni Mrs. Santiban sa kwarto ng anak nitong si Cheryl nang salubungin ito ng kasambahay. "Madam, nasa baba po si Senyorita Elise. Gusto raw ho kayo makausap." Magalang na sabi ng babae. "Sige, salamat," sagot ni Sharon. Nang makaalis sa harapan ng kasambahay, ay tinungo naman ni Mrs. Santiban ang office room ng asawa. Nakita nitong abala sa pagbabasa ng documents ang asawa. "Ah, mukhang napaka-busy. Do you need help, tanda?" Ani ni Mrs. Sharon sa asawa at naupo ito sa kanang hita ng asawa kaya naman naisubsob ni Mr. Paul Santiban ang mukha nito sa liig ng misis. "Nothing, baby. Presensya mo lang, nawawala na pagod ko." Malambing na sabi ni Paul at hinagkan sa pisngi ang nakangiting misis. "Where's my princess? Nagpapahinga na ba?" Ani ulit ni Paul, tukoy nito sa nag-iisang anak na babae. Kausap pa ang kaibigan niya sa cellphone. "By the way, nasa ibaba si Elise. Gusto mo ba siyang makaharap?" Mahinahong sabi ni Sharon sa asawa. Napatiimbagang naman si Paul nang marinig ang pangalan ng babae. Kaya naman hinawakan ni Sharon ang kamay ng asawa. "Don't hurt her, okay? Hayaan mo lang ako ang gagawa. She's still my Elise. Alam mo namang mahal ko ang batang yon, kahit napakasutil." Ani ni Mrs. Sharon. Kaya naman napahugot ng malalim na paghinga si Paul at kinalma ang sarili. Kung ito lang ang masusunod ay makakatikim talaga ng masakit si Elise. Bayad sa mga ginawa nito sa nag-iisang prinsesa niya. "Okay, may magagawa pa ba ako? Eh, ikaw ang boss ko. Pero bago tayo bababa, baby, paisa muna." Ani ni Paul na ikinalaki ng mata ni Sharon tsaka napatingin sa nabubuhay na alaga ng asawa. "Hays, napakahilig mo talaga. Sige, basta mabilis lang ha." Sagot ni Sharon kaya naman kaagad hinalikan ni Mr. Paul Santiban ang asawa sa labi tsaka binuhat ito at pinahiga sa malambot na sofa. Habang sina Elise at LJ naman ay napapatingin na sa kanilang relo dahil ilang minuto na sila naghihintay at wala pa rin ang ninong at ninang niya. Hanggang sa umabot ng kalahating oras ay naisipan na lamang ni Elise na tumayo upang puntahan ang ninang niya. Subalit sa kanyang pagtayo ay siyang paglabas naman ng mag-asawang Santiban sa elevator. Sobrang taas ng hagdan ng mansyon ng mga Santiban. Kaya naman upang mapabilis ay nag-elevator na lamang sina Sharon at Paul. Nag-aayos pa ng buhok si Mrs. Sharon at nagpupunas ng wet wipes sa kamay.
Nang makalapit ang mga ito ay akmang yayakapin ni Elise ang kanyang ninang, subalit kagad itong nagsalita. "Elise, stop," ani ni Mrs. Sharon. Tsaka humakbang ito ng mas malapit sa dalaga. Pagkatapos ay hindi na nagulat si Elise nang sampalin siya ng kanyang ninang Sharon. Mag-asawang sampal ang ginawa ni Mrs. Sharon sa dalaga. "Para yan sa mga masamang salitang binitawan mo kay Cheryl at ito para sa pananakit mo sa kanya," ani ni Mrs. Santiban at muling sinampal si Elise, kaya naman tatlong sampal ang natanggap ni Elise sa kamay ng kanyang ninang. Malugod na tinanggap iyon ng dalaga dahil deserve niyang saktan ng mga ito. Muli ay naalala niya ang mga ginawa niya kay Faith o Cheryl. Naalala niyang ilang beses niya itong pinagsalitaan ng masasakit. Ilang beses rin pinahiya at dahil sobrang makasarili siya noon ay nagawa pa niyang sirain ang relasyon nina Ariel at Faith. Marami siyang nasaktan dahil sa pagiging makasarili niya at isa na doon si LJ. "I'm sorry, Ninang at Tito Paul. Sorry sa mga nagawa ko kay Faith. I mean kay Cheryl. Hindi ko po alam na siya si Cheryl. Kung alam ko lang po ay hindi ko siya kayang saktan. Alam niyo po yan. Sorry po talaga, sana mapatawad niyo po ako sa mga nagawa ko sa kanya. Dahil sa pagiging makasarili ko ay nasasaktan ko na pala yung mga taong mahal ko. Sorry po talaga." Buong pusong pagpapakumbaba ni Elise, kaya naman nagkatinginan ang mag-asawang Santiban. "Halika nga ditong bata ka," ani ni Mrs. Sharon. Hindi na niya natiis ang dalaga. Pinahid nito ang mga luha sa pisngi ng inaanak, tsaka niyakap ito. "Oo, galit kami sa ginawa mo. Pero kung hindi mo itinulak si Faith sa swimming pool, ay hindi babalik ang mga alaala niya. E di sana hindi pa rin namin siya kasama hanggang ngayon. Alam mo namang mahal na mahal kita, di ba? Ikaw ang nandyan sa mga araw na nangungulila ako kay Cheryl. Hindi mapapantayan ng galit ang pagmamahal ko sa iyo, Elise. At nagpapasalamat ako dahil natutunan mong tanggapin lahat ng pagkakamali mo sa mga taong nagmamahal sa iyo. Nasa kwarto siya ngayon. Puntahan mo." Ani ni Mrs. Santiban, kaya naman muling napaiyak si Elise at niyakap ang kanyang pangalawang ina. Sobrang bait talaga sa kanya ng kanyang ninang, katulad ng kanyang Mami Elma ay napakalambot talaga ng puso nito. Bumukas ang pinto at nakita ni Elise ang gulat na mukha ni Cheryl. Pagkatapos ay napakunot noo na ito at tiningnan nito mula ulo hanggang paa si Elise na animoy nagtataka kung bakit naroon sa labas ng kwarto nito si Elise. "Anong ginagawa mo dito?" Walang emosyong sabi ni Cheryl. "Pwede ba kitang makausap?" Sagot ni Elise. Niluwagan naman ni Cheryl ang siwang ng pinto. Kaya naman kaagad nakaunawa si Elise. Pumasok siya sa kwarto ng babae at naupo sa mini sofa. Pagkatapos maupo ni Cheryl sa harapan ni Elise, ay napahugot ng hininga muna si Elise, tsaka tiningnan sa mata ang kaharap.
May sasabihin ka, di ba? Sabihin mo na dahil magpapahinga pa ako. Malamig na sabi ni Cheryl. Ano kasi, hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Napakadami kong nasabi sa iyong masasakit at nagawa sa iyo, kaya hindi ko na kayang isa-isahin. Cheryl, nagpunta ako dito para humingi ng tawad sa iyo. Hindi ko rin alam kung may kapatawaran pa ba lahat ng nagawa ko sa iyo. Cheryl, patawad sa lahat ng mga nagawa at nasabi ko sa iyo. Ani ni Elise, tsaka napayuko upang itago ang hindi mapigilang emosyon. Bumuntong hininga muna siya tsaka nagpatuloy. Cheryl, kung alam mo lang, sobra kong sinisisi ang sarili ko sa pagkawala mo noon. Kung hindi dahil sa akin, hindi ka mahuhulog sa dagat at hindi ka malulunod. Kasalanan ko lahat ng mga nangyari sa'yo. Patawarin mo ako kung hindi kita kaagad nakilala. Bilang Faith, sobra kitang nasaktan. Hindi ko alam na ikaw pala ang best friend at kababata ko. Sorry Cheryl, I'm very sorry. Kung hindi mo ako magawang patawarin, maiintindihan ko. Mahabang sabi ni Elise, kaya naman ang kaninang malamig na mukha ng babae ay napalitan ito ng saya at lungkot. Maging ito ay napaluha na rin. Ngumiti ito kay Elise at hinawakan ang kamay ng dalaga. Huwag mong sisihin ang sarili mo sa nangyari sa akin noon, Elise. Walang may gusto sa nangyari. Kung ngayon malalaki na tayo, oo, may kasalanan ka sa akin. Pero nung mga bata pa tayo, aksidente yung nangyari. Lahat tayo nahulog sa dagat. Malas lang dahil hindi ako marunong lumangoy. Ani ni Cheryl at tipid na napatawa. Kung ang Diyos nga nagpapatawad, ako pa kaya? Sa tutuusin, gusto ko nga magpasalamat sa'yo dahil kung hindi mo ako itinulak sa swimming pool, wala pa rin ako ngayon sa mga tunay kong pamilya at nakakulong pa rin ako sa matagal ba na amnesia. Salamat sa iyo, Elise, dahil sa ginawa mo gumaling ako. Sagot ni Cheryl. Pinapatawad mo na ako? Paninigurado ni Elise. Ngumiti naman ang kaharap at tumango pagkatapos ay tumayo ito at lumapit kay Elise. Kaya naman tumayo rin si Elise at nagyakap silang dalawa. Nakangiti na si Elise at pinisil ang kamay ng nobyo na nakahawak sa kanya. Kasalukuyan na silang nasa biyahe pabalik sa mansyon ng mga magulang. Ang kaliwang kamay ni LJ ang nagmamaniho, habang ang kanang kamay naman ay magkasalikop sa palad ng dalaga. Ang saya-saya ko na ngayon, sobrang gaan na ng pakiramdam ko, para bang nabunutan ako ng tinik. Nakangiting sabi ni Elise, kaya naman napangiti rin ang binata. I'm so happy for you, sweetheart. Alam mo, napapansin ko, magmula nang magkasama tayo sa Davao, marami nang nagbago sa'yo. Hindi ako sanay na hindi ka nagmamaldita sa araw-araw. Nakakamiss rin pala yung pagiging masungit at kamalditahan mo. Ani ni LJ, kaya napasimangot ang dalaga, tsaka binawi ang kamay nito. O bakit? Nagtatakang sabi ni LJ.
Pinagpapawisan kamay mo, pasmado ka ata, tsaka magmaneho ka na nga, hindi yung ang dami-dami mong sinasabi. Masungit na sabi ni Elise. Kaya naman napatawa ng mahina at napakamot ng kilay ang binata. Haha, ba't ko pa ba nasabi yon? Hays, inaatake na naman ang toyo, masyadong maalat. Ani ni LJ kaya mas lalong napasimangot ang dalaga. Che, kasing alat ng pawis mo, ani ni Elise. Maalat pala ha, ani ng binata at inihiga ang likod ng upuan ni Elise tsaka dinaganan ang dalaga. Ah, LJ ano ba, baka may makakita sa atin. Tigil na, nakikiliti ako. Natatawang sabi ni Elise dahil gamit ang bibig ng binata ay kinikiliti siya nito sa leeg at sa kanyang kilikili. No tinted lahat yan, kaya kahit anong gawin ko sa'yo, walang makakakita, rawr. Sagot ni LJ at nagtonong tegre ito. Ang kaninang pagkiliti ni LJ gamit ang kanyang bibig ay biglang natigil iyon nang hindi sinasadyang napuna ang mukha niya sa tapat ng dibdib ng dalaga. Napalunok ng laway si LJ habang si Elise naman ay napatigil sa pagtawa. Dahan-dahan nilapat ni LJ ang mga labi niya sa hinaharap ng dalaga. Nakadamit pa ito kaya naman napaliyad at nagulat si Elise nang maramdaman niya ang pagpasok ng kamay ng binata sa loob ng damit niya. Mahinang napaungol si Elise nang pisilin ng binata ang kanang papaya niya. Ang labi ng binata ay pababa sa tiyan ng dalaga tsaka gumapang iyon pataas hanggang sa marating ang kaliwang papaya ng dalaga. Kaya naman pakiramdam ni Elise ay para siyang sinisilabang apoy. Iyon ang unang beses na makaramdam siya ng ganun. Sobrang nagugustuhan niya ang ginagawa sa kanya ni LJ. Namalayan na lamang niya ang kanyang sarili na napapakagat-labi, napapaungol at napapasabunot sa buhok ng binata lalo na nang panggigilan iyon ni LJ ang tuktok ng papaya. Bumaba ang kamay ng binata sa pechay ni Elise. Nakapalda lamang ang dalaga hanggang tuhod subalit may suot rin itong mini short na manipis. Kaya napakadali lamang sa binata na paglakbayin ang kamay nito. Sobrang basang-basa iyon kaya mas lalong napapatiimbagang si LJ. Parang gusto niyang tikman ang sariwang pechay ng dalaga. Sobrang nababaliw na si Elise sa kakaibang binuhay sa kanya ng binata. Napamulat lamang ng mata si Elise nang maramdamang ibinaba ni LJ ang suot niyang mini short. Nanlaki ang mga mata ng dalaga nang ibaba ng binata ang mukha nito sa kanyang pechay. Pagkatapos ay muli siyang mahinang napaungol at napapikit nang maramdaman ang pagdapo ng mainit na bibig ng binata sa kanyang pechay. Napapalakas ang bawat ungol ni Elise lalo na nang panggigilan ng binata ang kanyang pechay. Ah, umalis ka dyan, naiihi ako. Napapaungol na sabi ng dalaga. Subalit hindi nakinig ang binata. Bagkus ay ipinasok ang isang daliri kasabay ng paglalaro ng bibig ng binata. Binilisan iyon ng binata kaya naman tuluyan napakawalan ni Elise ang kanina pang gustong sumabog, kasabay niyon ang pagtirik ng kanyang mga mata.
Tastes delicious. Namamaos pang sabi ng binata. Sobrang namumungay rin ang mga mata nito. Namumula ang liig at napapatiimbagang ito. LJ, paano ka? Ani ng dalaga. Umiling naman ang binata tsaka itinaas nito ang mini short niya at inayos ang kanyang suot maging ang kanyang buhok. Pagkatapos ay hinalikan siya nito sa noo. Ere-reserva ko yan para sa honeymoon natin. Sagot ni LJ kaya naman napayakap dito ang dalaga. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.